Alam mo ba na ikaw ang dahilan kung bakit ako nakangiting mag-isa?
Kanya-kanya talaga tayong kagandahan.
Wow.
Kung hindi ka nagagandahan sa akin, yung asawa mo, oo.
Kapag ako naging jowa mo, gamit na gamit yung bibig mo.
Bakit?
Dahil masarap akong magluto.
I love it.
Sa panahon ngayon, hindi na importante kung wala kang jowa.
Huh?
Ang mahalaga, nakatikim ka.
Sabi nila, lahat daw ng maganda, pala English. Oh, I don't care at all. Kaming mga babae, kapag may nakita kaming gwapo, pumipikit kami.
Kung ako ang maging jowa mo, galante ako. Mayat maya kita pakainin.
Ayan na! Gago!
Kapag dumating sa point na hindi na ako nagpo-post ng mga video ko, ipagpaumanhin nyo. Isa lang ang ibig sabihin nun. Nangangaroling na po ako.
Gago!
Pag nag-break kayo ng jowa mo, humingi ka sa kanya ng diploma. Para pag binalikan ka, meron kang katibayan na kayo ay tapos na.
Ang dami ko na ngang stress at problema sa buhay, nakukuha mo pang mainggit sa akin. Aba, ang ganda naman ng bisyo mo.
Tigil-tigilan nyo na ang pagtawag sa akin ng maganda.
Bakit?
Dahil matagal ko nang alam yan.
Sabi!
Gago!
Sa lahat nga pala na may mga karelasyon dyan, bago nyo papasukin, dapat may trust. Para ligtas. Di ba?
Gago!
Binigay lang sa'yo ang password ng cellphone, seryoso na. Yung iba nga dyan, binigyan ng bata, iniwanan pa.